Ito po mga kaibigan, itong kahoy na to ipakikita ko sa inyo. Ito po ang kahoy na to, ang tawag dito sa amin sa Bicol ay tabog-tabog. Yan po yung halaman na tabog-tabog na may mga bunga po. Karaniwan sa atin, eh, hindi natin to pinapansin. Minsan dinadaanan lang natin to. Pero hindi pala natin alam, ito palang tabog-tabog na to ay kinakain. Tapos yung dahon nito ginugulay pala. Yung talbos lang ang ginugulay, ginagataan. Sabi nila masarap. Pero ito, ito, ito pala ay kinakain pala to. Yan po yung mga bungang yan. Oh. Yan po yung tabog-tabog po na tinatawag dito sa, sa Bicol. Kadalasan po nito nasa gilid ng uh, ilog, nasa bundok. Kaya maghahanap po tayo ng isa, itatry natin. Tatry po natin yan. Uh, pag ganito po, medyo dry na po siya. Uh, try natin ulit. Kailangan na uh, medyo basa-basa pa siya. Uh, wala, wala, wala. Maghahanap tayo ng mas maganda-ganda. Try natin. Matabang. Hindi pa siya hinog. Wala mga kaibigan. Ito pala ay kinakain. Ayan po. Kinakain po ito. Ayan po. Oh. Hanggang dito na lang po at uh, mayroon kayo natutunan sa akin. Ito po. Kung sakali maligaw kayo sa bundok at gutom na kayo, ito po yung tabog-tabog. Salamat po mga idol.